Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Mahiya naman tayo.
Please subscribe and click the bell.
Mister Speaker, I move to recognize the Honorable Leviste to explain vote.
Honorable Leandro Leviste he is hereby recognized.
Distinguished colleagues, ang boto ko ay no, hindi dahil perpekto si Congressman Barzaga, pero dahil questionable para sa akin na minadali natin itong desisyon dahil ngayong hapon lang natin nakuha ang committee report na ito at si Congressman Barzaga lang ang sinampahan ng kaso ng Committee on Ethics. Ang boto ko ay no, lalo na dahil inuuna natin ang kaso niya kaysa sa mga mas seryosong isyung kinakaharap ng isa sa mga kasamahan natin. Isang kapwa kong Batanggenyo na nandito ngayon na bumoto sa kaso ni Congressman Barzaga. Hindi ba nakakahiya maging miyembro ng Kongreso dahil parang naging normal na meron tayong isang kasamahan na inakusahan na nagbayad para sa mahigit one hundred billion pesos ng mga kontrata sa D P W H? Para bang tinatanggap natin na normal lang magkaroon ng kasamahan na iniugnay sa pagnanakaw ng bilyong-bilyong piso na hindi iniimbestigahan na ng Committee on Ethics, Public Works o Infracom, samantalang inuuna natin ang kaso ni Congressman Barzaga, habang hindi man lang natin pinaglalaanan ng masusing atensyon ang mas mabigat na aligasyon, lumalabas na parang okay lang magnakaw sa Kongreso. Nakatala na sa kasaysayan na sa gitna ng matinding kontrobersiya sa korupsyon, ito ang inuna ng Kongreso at parang lang walang mali sa ginagawa ng isa sa ating kasamahan at tayo mismo ay ngayon sumisira sa imahe ng Kongreso. Mahiya naman tayo.
Majority Leader.
Mister Speaker, I'd like to recognize the Honorable Marcoleta for his explanation of his vote.
Honorable Marcoleta is hereby recognized.
Mister Speaker, distinguished colleagues, isang mapagpalayang hapon po sa ating lahat. I rise to place on record this manifestation of support for Honorable Francisco Kiko Barzaga and to express my strong opposition to any move seeking his suspension from this august chamber.
From Voltaire's philosophy of tolerance and freedom of expression, this line is often quoted: I may not agree with what you say, but I will defend to the death your right to say it. The independence of the legislature ensures that members may speak fully, frankly, and fearlessly on matters of public interest. Honorable Barzaga's statements directed at alleged corruption within the government falls within the fullest and most urgent category of political expression. To penalize him for raising concerns on corruption, which the Constitution itself mandates Congress to check, is to subvert the very principle of parliamentary privilege. Mister Speaker, two thousand four pa lang po, andito na po ako bilang Chief of Staff po ng aking ama. Nakita ko po ang mga oposisyon na grabe magtuligsa sa administrasyon. Nandyan po ang mga magigiting na miyembro ng Makabayan Bloc na sila Satur Ocampo, Liza Maza, Joel Virador, na talagang, ah, magigiting na mga figura ng oposisyon. Pero hindi naman po sila naharap sa mga ethics case, gaano man sila kaanghang magsalita laban sa administrasyon. My dear colleagues, Honorable Barzaga is seated in this chamber because the people of Dasmariñas City, Cavite, placed their trust in him, as affirmed through the ballot. Article six, Section six of the Constitution states that members of this House derive their authority exclusively from the electorate. Ano po ba ang mas mabigat na kasalanan? Ang magmiyaw o ang magnakaw? Ano ba ang mas mabigat na kasalanan? Ang mag-video at mag-selfie at mag-post ng pagkadismaya sa gobyerno ang isang batang congressman? O ang ginawang sistematikong pagnanakaw sa gobyerno o at pagsimot sa bilyon-bilyong mga bilyon-bilyong pisong mga bilyon-bilyong piso sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng mga ghost projects? Ang mga post ni, ni ang mga posts ni Cong Meow ay mistulang alingawngaw lamang ng saloobin ng nakararaming mga Pilipino. To impose the penalty of suspension is to overturn the sovereign choice of the people. That remedy is reserved only for conduct so reprehensible and destructive of the institution that it overwhelms democratic legitimacy. No such circumstance exists here. Honorable Barzaga's only act was to express his views regarding corruption in government, a matter of public concern central to democratic oversight. Let not the House of Representatives be weaponized against its own members. Thank you very much, Mister Speaker.
Makes sense.